Yan ipabigay sa, sa enforcer.
Ah, nandito po kami sa may C three.
Kung may mali kaming panguhuli sa iyo, pwede mo naman i-confess, sir.
Nahuli po kami dito, pinara po kami. Hininga kami ng business permit, D T I.
Oh, natural lang, sir. Kasi may, may negosyo po kayo, oh.
Kasi private naman to, Lalamove.
Kahit private yan, sir.
Hindi naman po to Lalamove eh.
Kailangan po yan.
Ah, ah si boss.
Kailangan po yan, sir. I-check na enforcer, sir.
Eh, hinihingi ang aking, ano eh, O R C R, business permit, D T I.
Wala kang nga pinakita sa amin license lang, sir.
May pinakita ko, sir, huwag kang magulo ah.
Hindi mo pinakita.
Huwag ka.
Yung lisensya tsaka O R C R, hindi mo nga pinapakita sa amin.
I-check lang po yan, sir.
Pinakita, may
Oh.
Verify, hindi ka titikitan.
pinakita ko lisensya, may pinakita ko O R C R, kompleto.
Hindi mo kailangan hawakan mo yun, sir.
Ang hinihingi mo, sir, D T I, business permit.
Hawak po namin para...
Anong violation mo, sir?
Excess passenger.
Oh.
Excess passenger, sir.
Exist? Paano mag-i-exist yan?
Ay, tatlo lang po kayo dapat dyan, sir.
Tatlo nga sana, sir.
O, apat yun sa likod, sir.
<laughs> Sa likod isa. Sa likod pwede sa'yo eh.
Apat sa likod. Hindi ka makalik dito.
Mga, sir, manghuli ka ng tama.
Ay, tama lang yung huli namin, sir.
Pa, tala.
Excess passenger kayo, sir, eh.
Sige, ma, cooperation niya, mamara kayo ng mamara.
Ay, natural, sir. Nandito kami sa harapan mo.
Mm, ako lang pinara mo sa daming yan.
Ay, siyempre, sa harapan mo kami.
Oh.
Kaya dito ako, hindi ako makapara.
Ayan, si boss.
Oh, pero ako, sir, ng lisensya mo, sir.
Hindi ko ibibigay sa'yo.
Ibabalik ko sa'yo, promise. Sir, hindi ganyan po ang attitude, sir, ng driver.
Hindi po, sir. Napakagulo mo eh.
Hindi po ganyan, sir. Pag pinahiram yung lisensya mo, saka ka mag, ano, sir?
Iba't iba sinasabi mo eh. D T I, business permit. Ano ako, nasa pwesto?
Saka ka magsalita, sir. Hindi yung ganyan na ayaw mo ibigay lisensya mo.
Ay, B D T I ako, may business permit.
Ano, failure to show your driver's license, violation mo.
Bigay sa'yo. Titikita mo ako eh. Hmm.
Oh, papakita ko sa iyo ang violation mo.
Hmm.
Failure to show driver's license. Ha?
Hmm.
Pakita ko sa iyo.
Sir, wala kang panikit kanina. Inabot lang sa'yo ng kasama mo.
Ay, tingnan mo, sir, kung sino nakapangalan sa ticket, sir.
Ha?
Hindi ka ninabot, sir. Huwag mo kong gawan ng kwento, sir.
Inabot lang sa'yo. Dapat unang panahon na pala, tinikita mo na ako, sir.
Paano ka titikitan hindi ka nga nagbigay ng lisensya?
Oo. Kanina pa tayo dito eh.
Saan lisensya mo?
Huwag ako, sir.
Paano ko titikit, sir? Hindi ka nagbigay ng lisensya mo.
Kanina ka pa eh. Hmm?
Paano ko titikitan? Ayan, sir, oh, pangalan ko yan, sir, oh.
Naka-live ka na, sir. Huwag ka na ano.
Sir, pangalan ko yan, oh.
Hmm. Inabot nga lang sa'yo eh.
Paano inabot, sir? Ay, akin yan, sa likod ko yan nang galing.
Hmm, ba't ka nagigil-gigil?
Paano nag-abot yan? Ayan, oh, pangalan ko yan, oh. Basahin mo.
Guilty.
Basahin mo na yung plate ko.
Huwag kang, ano, huwag kang mangawak.
Oh, basahin mo. Basahin mo kung gaano ka katulungges.
Ikaw ang tulunggis eh.
Ay, sir, hindi yan pinasa sa akin, sir.
Ah,
Ticket ko yan, sir. Ticket ko yan. Tingnan mo, sir. Oh.
dapat, sir, una pala, nagticket ka na. Inabot sa'yo na kasama mo eh.
Paano ka nga titikitan? Wala ka nga lisensyang binibigay.
Bawal ka magti... Sir, nasaan na yun ha?
Ah, paano ka nga titikitan? Wala kang lisensyang binibigay.
Ay, wala kang violation na maibigay kasi hinihingi mo.
Ayan nga, sir, oh, yung violation mo. Oh. Paano wala?
Nagkahanap ka ng butas eh.
Tikita mo na lang sa plaka. Para ba?
Ah, tinitikita po tayo sa plaka, wala man tayong violation. Unang-una, pinara tayo.
Hindi mo inabot sa akin, sir, kasi ticket ko yan, sir, oh.
Ang hinihingi nila, business permit, D T I. Yan.
Ticket ko yan.
Sir, ah,
Hindi yan inabot sa akin.
Ha?
unang-una lang sir ha, unang-una.
Sir, wala akong violation. Bakit niyo ako titikitan?
Sir, operation po tayo. Ano po, ang ngayon po, hindi po natin yung lisensya.
Ha?
Kasi hindi naman pa, hindi mo naman pag-aari yung lisensya, di ba?
Oh, sir, ha, ganito ha. Unang-una, pinara ako ni sir.
Sa'yo ba yung lisensya mo? Sa'yo ba yung lisensya mo?
Ang hinihingi sa akin, D T I, business permit.
Check yun, sir.
Opo kasi.
Iti-check yun.
Ay, hindi naman ako, sir, lalamove, ha?
Kung mayroon ka.
Hindi ako lalamove.
Hindi ka nga malalamog. May sinabi ba akong lalamove sa'yo?
Ako lang ang pinara operation daw kayo. Nasaan yung pinara nyo? Nasaan?
Ay, paano ipaparahin, sir?
Ah, ang dami ah.
Ikaw lang po yung nakakita namin.
Sir, ang dami dyan eh.
Yan o, tatlo po yung pasahero mo.
Ang dami.
Ah, apat lang yan dapat, sir. Ay, ay, tatlo lang dapat yan.
Ya, taga Manila.
Apat pasahero mo.
Abo lima nila.
Oh, tingnan mo, sir, O R C R mo.
Ano, ano, sir?
Para hindi tayo magtawa-tawa dyan.
Papakita ko sa'yo R C R, oh, yan.
Share mo.
Pero hindi ko to bibigay sa'yo kasi wala ka.
Bakit hindi mo mabibigay yan?
Kung may violation ako, sir, at may panikit ka kanina, dapat tinikitan mo na ako.
Paano ka nga tititikitan?
Kung nagtawag ka pa eh.
Wala kang lisensyang binibigay.
Wala, inabot.
Bawal yun, sir eh.
Hinihingi ko lisensya mo, ayaw ibigay.
Inabot, inabot lang.
Pinakita ko na nga sa'yo.
Kita ko.
Bakit inabot mo sa, inabot mo,
Oh.
Huwag kang umiyaw, uy.
hindi mo dapat ano?
Huwag kang umiyaw.
Ikaw mayo, sir.
Alam mo kami pakain mo eh.
Ay sige, ayaw mo magtik, ano, tikitan kita.
Oh, yan. Naka-live ka naman.
Ha? Ano?
Sila mag-uhusga. Naka-live ka na.
Ito, sir nga, sir.
Ah.
Eh, sige, sige, sige to.
Wala kang ang, ano sir, pinapakita sa akin lisensya.
Tata tatawag lang.
Wala kang binibigay.
Ano na?
Paano ka titikitan?
Napakita ko na nga sa'yo, sir.
Hindi mo kailangan pin pinapatikita, sir. Dapat binibigay mo yon sa enforcer.
Ah. Hindi ko inibibigay sa'yo.
Paano ka matitikitan kung hindi mo ibibigay? Ah, paano ka matitikitan?
Tagal-tagal ko na dito.
Ah, paano ka matitikitan, sir? Tanong ko sa sarili mo, sir.
Mm.
Sagutin mo.
Mm.
Paano ka matitikitan kung hindi ka hindi mo bibigay lisensya mo?
Ya. Pinatitikita kanina hindi na.
Paano, sir? Paano ka matitikitan?
Dapat, sir.
Oh.
Hindi ka nagtawag ng kasama mo, ikaw nagticket mismo. Nagtawag ka.
Ito nga, paano ka nga matitikitan?
Wala kang ang panikit kanina eh. Nag...
Nasa likod ko yung ticket ko, sir. Wala ko akong hinahawak ang ticket kasi hinihingi ko pa lisensya mo.
Wala, sir. At saka ang hinihingi mo, sir, D T I at business permit, ha?
Oo.
Wala naman tayo sa pwesto eh.
Business permit, at ito ay.
Well, ayan, eh, huwag niyong pipirma niya. Pwede niyong ilaban yan.
Ay, ito rin. Ay, ano ko yung niya.
Mm.
Ayaw ko na magtalo sa'yo, sir.
Oh.
Masyado ka magaling.
Oh, masyado ka rin magaling. Boss.
Sabihin ko lang violation to.
Mm, sige. Hindi ko pipirmahan yan. Lalaban ko yan doon sa ano, City Hall.
Pre, videoan mo nga kasi sa likod.
<laughs>
Ito mga po yung sa likod.
Ay, pag binuksan, violation yan.
Ito po,
Pag binuksan.
Oh.
tatlo po sila sa harapan. Tapos mayroon po sa likod.
Boss, pa-share po, pa-share.
Kasi po, ang pasahero mo dapat lang, tatlo lang.
Kung tama ginagawa nila, pinara ako dito eh.
Hindi po dapat sila, ano, apat.
Pinara nila ako dito.
Kaya, ito po, ayaw rin ibigay yung lisensya niya kasi wala daw siyang violation.
Hinihingi nila, business permit, D T I. Pinakita ko R C R.
Ayaw niya yung ano, ah, uh, failure to show driver's license, ang number one din na violation niya.
Hindi naman ako lalamove eh. Hmm.
Dadagdag ko po.
Oo.
Tapos yung O R C R, failure to show uh, driver's, uh, O R C R.
<laughs> Lumang tugtugin ng mga to eh.
Yun po, ah, uh, pwede rin sa matitikitan ng Ah, failure to show O R C R.
Oo. Oo. Dami na, no? Mm. <laughs> Paano ko ay ibibigay sa iyo ang aking lisensya to R C R eh?
Ano, ano mo nga? Ikuha mo nga yung ano? Ikuha mo nga. Ito, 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 cellphone mo.
Wala naman akong violation, titikitan niyo eh. Hindi lang kayo nakapangotong eh.
Kabila tayo lang pinara.
Padaming iyo. Padaming ano? Thailand pinara.
Trip-trip nila yun eh. Alam nito. Adriatico.
Yeah. Hindi mo ano pag-ikat ng
Wala, wala man tayong violation eh.
wala tayong violation. Para lang silang para. Kung mabubuksan yan, violation sila, may violation buksan nila yan. Private ang atin, panghanap buhay. Inaabala tayo.
Second! Hey!
Diyan lang ang City Hall.
Saan?
May Santa Cruz.
Ano ba hinanap sa'yo?
Ano sir eh, business permit saka D T I eh.
Eh, wala namang problema kung may present kayo, di ba? Eh, yun natin. Eh, kung meron kayo, wala namang problema.
Eh, wala naman tayo nun eh. Nasa, nasa pwesto lang yun sir eh.
Dapat dinadala mo lang.
Eh sir, ang ano lang dyan sir ah.
Kasi bilang, bilang, kasi negosyo, negosyo yan. Okay na.
Oo nga sir. Ah.
Lahat ng sa negosyo, tulad ng business permit, tapos D T I, tapos yung O R C R, di lang nila kasi una,
Wala business
Sir,
business
Seminar, sir!
hindi naman kami lalamove eh.
Request for seminar ka, arrogant ka ha.
business kasi yan eh. Ngayon, eh, kung hiningi ko anong law enforcer na ano, hingi siya, ibigay nyo, ipakita nyo.
Seminar.
Wala naman problema. Kaya kayo nagkakaabutan pala tayo.
Eh, pinakita ko naman yung O R C R eh.
Ha?
Pinakita ko naman sir yung O R C R eh.
Oh, yung O R C R, siyempre po, kailangan nyo.
Ah.
Kaya kung ano pang hindi, ibigay nyo. Oo, kung may business permit, kailangan po yan.
Tsaka sir, hindi naman kailangan yung business permit at saka D T I dito eh.
Kasi sasakyan po yan, tapos nasa, may mga, may mga, may karga kayo.
Hindi nga po ako sir lalamove eh.
Kailangan yan, kasi ikaw ba may-ari?
<laughs> Ano po kamakaw?
Eh, alam mo may-ari yan. Kasi bilang, bilang pagbibusiness po siya, alam niya, dapat dadalhin sa sasakyan po yan.
Nasa pwesto lang yan sir eh.
Ha?
Nasa pwesto lang po sir.
Dadalhin niyo yan. Kasi unang-una sir, kasi nasa business yun, binibiyahe niyo yung karga-kargo niyo eh. Ngayon, eh maski L T O, L T F R B, ha, ay ano, hanapin niyo.
Hindi sir kami hinihingan eh. Sa L T O. Pinara kami kahapon eh.
Hanapin ko yan.
Hindi sir eh.
Nasa sa'yo naman yung pag ano eh. Ha? Ayan, i-contest mo siya, nasa sa'yo naman yan.
Hmm. Opo sir. Eh, sa, sir, akin naman, nagpa...
Eh, per yung driver license, per yung ano, nasa, nasa sa'yo naman yun.
Inaano ko lang kung anong ano, yun lang. Oo.
Hindi tara, tara, tara.
Hindi makapag-.
Tagal lang tagal nagtitiket, nag-iisip ng pang ano eh. <laughs> Nag-iisip ng pang violation eh.
Nag-iisip pa.
Ko-contest ko yan.
Kaya nga nila pagkain eh. Dapat hindi nila ini-impede. Di ba?
Tatawag ng kasama, hindi alam mga iba titiket eh. Operation daw sila, pero walang pinapakita na papel. Operation daw sila, operation. Pero inihinga ko sila ng ano, ang papel nila na operation sila, wala sila may pakita.
Hihingi na, hihingi na resibo. Resibo pinamili.
Pinakita namin yung resibo pinamili. Yun lang hinihingi kanina. Ah, nagtatawag. Boss, ano na? Naabala na kami. Kanina pa.
Pagkain na rin, sabihin mo. Sisira ang ating kuwan. Sabihin mo rin pagkain. Good na rin.
Hmm, ang tagal magtiket, wala may violation. Wala naman kami violation eh. Di ko pipirma yan, iko-contest ko yan.
Ay, naisa po rin sa video.
City, eh, papakita natin sa City Hall yan. Hmm. Saka wala sila mga operation daw nila, wala sila pinapakita ng ano, papel.
Tawag at binigay lang sa pailon.
Excess daw, excess. Dahil may sakay daw na isa sa likod.
<laughs>
Ay, baka nila tayo hingin ng business permit D T I. Wala, hindi naman tayo lalamove eh. Hindi naman tayo naka-register sa L T F, L T F permit not for hire ito eh.
Ay, nasa luma yun eh. Nasa luma. Nasa luma.
Boss! Kanina ba? Naabala na kami.
Ano, boss?
Naabala na kami, boss. Kanina ba?
Babalaan ko talaga kayo.
Ma... Bobo.
Ayaw mo ibigay yung lisensya mo eh. Kung binigay mo lisensya mo, dapat na natikitan ka na. Hindi yung ganyan na ano ka.
Ano nga ang violation ko, sir?
Ah, nagmamatigas ka. O R C R nga, ayaw mo ibigay sa akin eh.
Hindi ko ibibigay sa'yo, sir. Wala akong violation eh. Pinakita ko naman sa iyo eh.
Paano ko malalaman yung lisensya mo kung nakarenew ka? Paano ko malalaman yung yung O R C R mo kung ilang pasahero mo?
Sa bago. Oo.
Hindi mo pinapa binibigay sa akin.
Not for hire nga ito, sir eh.
Oh.
Hindi naman ito ano eh. Pasahero, not for hire to eh.
Ano po?
Not for hire.
Na, di nga not for hire, eh, tatlo lang yung nakalagay dyan na describe sa'yo.
Tatlo sa una.
Oh, sa likod oh, mayroon sa likod.
Tatlo sa una. Sadya, natural lang, sir.
Kasama yun sir, sa bilang.
<laughs> Yung mali, mali, ya, eh, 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 mali.
Natural, natural yan.
Miski isa mapapabutin yun. Ayan ang problema lang naman wala mong makisakay ng masahod.
Sasama yung likod.
Pinagbabawal niyan.
Bawal pala magsakay sa likod.
Bawal pala. Anong kaya ng ano, hindi kita nung sa kuno. Bakit
Ano, sir? Wala. Sir!
Nag-iisip ng may violation.
Live na naman siya. Wala may violation na kanina pa.
No, violation din to, oh. Nakahawak siya ng cellphone habang nagmamaneho.
Oh. Ano, ano?
Ayan oh. Ayan.
Nagbibideo ko, sir. Pinara mo.
Ayan oh.
Tagal, tagal bago maka...
Nakahawak siya ng cellphone oh, nagmamaneho.
Nagbibideo ko, sir. Pinara mo. Hmm.
Ayan. Bawal ka pa rin sir, kahit nakahinto yan sir, bawal ka pa rin naghahawak ng cellphone.
Naka-live ka, lol. Mm, security to eh.
Ayan, ha? Bawal ka pa rin sir.
Security to, sir.
Ayan oh.
Karapatan ko mag-video.
Ito yan oh. Oh, ayan.
Lol ka.
May pagkain ng ano, ng ang
Oh, nag-request yan ha. Ano yan?
pagkain ng atin.
Oh, ayan oh. Oh.
Ah.
Ayan, hawak-hawak yung cellphone.
Okay. I-share nyo po, i-share nyo.
Ya.
Huwag kang magtawag, sir. Bawal yun. Ikaw magticket, sir. Tawag na yung kasama. Ang maisip na ano.
Ano? Wala na sa luma eh.
Bawal na yan, sir.
Sir! Wala mong problema sa amin eh. Pwede naman kami palampasin niyo, sir. Para wala nang problema. Ayaw nahanap ng problema niyo eh.
Pagkain itong naiipit sa atin, ay masira.
Ngayon na pa siya nagtitiket, wala maitiket. Wala man kaming violation eh. Wala maisulat na violation. Kita-kita niyo naman. Kanina pa yan. Magtatawag ng kasama.
Kaya parang tinatawag na. Tinawag tinatanong.
Tagal magtiket. Hmm. Hindi nga, wala nga po kaming violation eh. Hmm. Hindi nila alam kung anong anong violation. Hmm.
Naka, ano na.
Kaya pwede kong i-contest nga yan. Kaya hanap buhay ang tao, inaabala ng mga to, wala namang violation. Kanina pa yung nag-ano. Wala eh, walang mayan ah. Sir, ano ba? Uy, sir.
Ha?
Nakita mo na.
O, akin na lisensya mo. Akin na.
Hmm, ito mo. Kanina ka pa, sir eh.
Paano ka matitikitan, sir?
Sir, ha, ganito sir ha.
Wala kang binibigay na lisensya.
Teka sir ha. Kung kung may pinapalampas mo na, wala kang problema.
Ha? Bakit pinapapalampas? Eh, ikaw yung ano, ayaw mo ibigay lisensya mo.
Sir, wala kang maiti.
Ha?
Violation lang.
Kanina ka pa nag-ano ng ticket mo eh.
Naipit na kami pagkain.
Naiipit sir, pagkain to eh.
Ay, wala problema niyan, sir. Kasi, sir, bigay mo dapat lisensya
Oo, ba, ba, ba? Oh, walang problema. Wala pala
Wala problema
mo para matitikitan
problema.
kanina kasi titingnan na lang lisensya.
ka.
Pagbibigyan na, paalisin na kayo, ayaw nyo.
Pinakita lang.
Pinahaba. Kita na naman sir kanina.
Pinahaba nyo lang kasi.
Pinakita lang nga namin sir eh.
I-check lang yung lisensya, hindi titikitan, di ba?
Pinakita namin, chine, pinacheck na namin sir, ayaw nyo.
Pinakita mo ba? Mismo ako, hiningi ko sa'yo, ayaw mo.
Pinakita ko sir. Hindi ko nga sir sa'yo bibigay eh.
I-check lang, di ba? Pag tingnan ko, meron ba o wala?
Pinakita ko nga sa'yo sir.
Ayaw nyo.
Hmm.
Lalo tuloy humaba.
Hmm, ko-contest ko to sir ah. Kanina pa kayo nagtitikit.
Pwede mo i-contestan, sir. Wala problema po.
Oo sir, pwede. Kanina pa kayo nagtitiket, hindi nyo matikitan.
Karapatan nyo po yan. Karapatan po nyo yan.
Wala kayong mailagay na violation.
Excess passenger, sinusulat na, sir.
Hmm. Kanina pa yan sir.
Oh, kailangan. Business tapos sana, di ka matitikitan. Titignan na, bibirify lang lisensya mo, ayaw mo.
Mhm. Kita, nakita mo na eh.
Ayaw mo pakita. Naka-uniforme naman yung tao pumara sa'yo.
Problema yun. Kaya nga sir, alam ko naman.
Di ba?
Check lang lisensya, ayaw nyo pa.
Itiket ko rin pre yung cellphone niya. Oh.
Hmm, hmm, sige.
Ada mo rin.
Oh, ay ada ko rin to.
Sige. Sige. Yan mo, i-contest ko talaga yan.
Sir, pag-contest ka na lang, sir. Hindi naman yun, sir eh.
Oo.
Ano, binidyo na kita dyan.
Sige.
Mag-cellphone ka.
Sige. Si cellphone, nakatigil eh. Pini eh, pinara mo eh.
Pataan.
Security kita eh.
Patay na nini lang. Para pa
Kalokohan ng mga to eh. Ayun na pa, wala man sinusulat eh. Ah, bala ng mga to.
Eh!
Ah, ay, tawag pa ng mga kasama.
Eh, ante may, eh, kung sabi mo kay Panelo, anong code ng ano? Six passenger.
Hmm, nagtatanong. Tinatanong doon sa kasama kung ano exist passenger. Hindi niya alam. Wow, wow, mga nakahuli dito. Eh, ambulance oh.
Tagal.
Kanina pa yung nagtitikit, naantay nila yung kasama. Hindi niya alam eh.
Passenger naman.
Hindi naman sinusulat eh.
Sari-sari lang yan niya. Passenger naman eh.
Wala, hindi niya matikitan. Kanina pa kami, nakabala na kami dito.
Ano kinatanggal mo? Ano na lang? Driver's license. Pero ito sa bagong
Jam dyan. Jam mo. Tagal.
Anong, anong mga riya?
Sabi kay Robledo sa likod, wala ata pang kape.
Ano?
Wala ata daw pang kape. Nagtitiket, wala namang maitiket dahil walang violation.
Tagal, tagal, ang tagal na.
Naghahanap ng butas para magka-violation. Tagal. Excess passenger. Private pala. <laughs> Hindi, inuli ako. Merong karga sa likod na tao.
Tayo nga lang, anak.
Ha?
Tayo lang.
Kaya
Ay, vlog ko.
Buksan mo ito pare, pakialam mo para malaman mo yung comply na. Buksan mo para malaman natin kung comply. Hindi, buksan mo. Kung nag-comply na.
Tagal. Punta tayo ng ano ngayon. Pupunta sa natin ngayon yan para isang abala.
Oh, sa tagal na kami eh.
Matagal na yun eh. Pakita na lang natin video doon.
Pagkain na sakay natin eh. Hindi naman illegal. Pagkain na sakay, hindi illegal.
Eh, wala pa rin. Tapos gawa mo na lang ng spot report, pare. Gawa mo na lang ng spot report.
Tagal.
Ano na sila ah. Hindi nila ipakita sa akin kung anong violation ko. Hindi nila sinabi kung anong violation ko. Violation daw nila pero wala sila pinapakita papel.
Yung may violation.
Hmm. Ah. Dami oh. Pagalitan oh. Dami. Kaya natin ngayon yan.
Pati kay. Ang violation tayo eh. Ah, may violation daw, passenger. May sakay daw na tao sa huli. Eh, saan sasakay ang tao? Eh, sari-sari na nga. Eh, ta, violation. Eh, passenger daw naman. Kaya kailangan sakay daw lang ay tatlo lang.
Oh, magbuntis ka na lang kung gusto mo. Yan. Iyak ka dyan.
Basta niya lang binigay.